Sakit!
Taga saan?
Aray!
Tanggal mo.
Ah, Mindoro!
Tanggal. Tanggal mo. Umayos ka na po. Kulam-kulam ka eh. Ano? Ta Tanggalin mo. Taga saan ka?
Mindoro nga!
Mindoro? Huwag kang magsalita pangalan. Mindoro?
Oo.
Tanggalin mo. Mindorohin kita dyan. Bilisan mo. Tanggalin mo, ha? Tanggal. Tanggalin. Umayos ka, ha? Sige. Ano, tanggalin mo yung insekto yan, ha? Yung luma- umaano sa tenga. Lumalabas, ha? Tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin.
Oo!
Bilisan mo. Galit ka sa akin.
Hindi.
Gusto mo lumaban?
Hindi.
Laban tayo. Di ba napaglagay ko? Tumitirik yung mata. O, tingnan mo yung mata.
Hindi, hindi, hindi.
Kanina pagtawag ko tulog, gumano na. Ibig sabihin, sumampa. Tanggalin.
Opo. Oo! Oo, tama na, tama na.
Bilis, galit ka sa akin, galit ka. O, bilisan mo, tanggalin mo.
Hindi, hindi. Oo, sige, tama na, tama na.
Dukutin mo yan sa tenga na yan.
Masakit na, sige.
Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Oo, sige, oo, tama na.
Tanggalin mo, ha?
Opo. Tama na po.
Huwag ka magbarang-barang, ha?
Opo. Oo.
Galit ka ba dyan?
Hindi po.
Ano?
Okay.
Inggit? Nagalit. Ano?
Ah, parehas, parehas.
Nagalit na inggit? Ano? Ano? Parehas, dalawa.
Opo, oo, opo, opo.
Hinaangkin mo na. Tanggalin mo.
Oo, sige po.
Ayusin, ayusin, ha?
Opo, opo, opo.
Bilis.
Opo. Opo! Tama na!
Tanggalin.
Tatanggalin ko na nga.
Tanggalin mo.
Tama na.
Bilisan mo.
Ito, sige, tama na kuya.
Oo, masakit talaga. Kulam ka lang kulam eh.
Opo.
Ilan taon ka na? Ilan taon?
Ah,
Ilan taon? Ilan to?
oo, oh, sige.
Tanggal mo.
Opo, opo. Sige po.
Bilis.
Ayun na po. Tanggalin ko na po.
Tigilan mo yan, ha?
O, sige po.
Pag nahuli, opo ng opo.
Opo. Hindi po, sige po.
Bilis.
Opo, ano?
Barang, barang, sige.
Opo.
Anong klaseng insekto yan nilagay mo? Anong klase insekto? Anong klase yan? May pakpak o wala? Meron, wala?
Meron na.
Anong klaseng may pakpak yan? Anong klase? Anong klase may pakpak?
Ang langaw eh.
Langaw.
Opo.
Tanggalin mo.
Opo.
Bilisan mo, ubusin, ubusin ha.
Opo.
Ubusin. Sige, barang. Sige. Sige, barang. Tanggalin mo. Tanggal. Sige. Sige, tigilan mo yung babae na yan, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Gusto mo paiyakin pa kita?
Ayoko na po.
Gusto mo?
Ayaw na po.
Tigilan mo yung babae na yan, ha?
Opo.
Tigilan mo yan.
Opo. Tigilan na po.
Basta na ano nyo, kasi hindi ako nagpaano ng pangalan dito. Kasi yung mga yan, hindi nagsasabi ng pangalan, magbintang yan. Mamaya, may pagbintangan pa kayo. Tanggalin yan, ha?
Opo. Opo.
Tanggalin mo. Po, bilisan mo.
Opo. Ito na. Wala na.
Bilisan mo.
Wala na, oh.
Tanggal. Ubusin.
Opo. Ubos na. Wala na po.
Ilan yan nilagay mo dyan sa tenga na yan? Ilan yan? Kabilaan ba yan nilagay mo? Kabilaan?
Ah, parang meron yung isa.
Kabilaan!
Wala na, tinanggal ko na. Okay na.
Tanggalin, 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 tanggalin.
Opo, ito na po.
Okay na po.
Yan.
Opo.
Natirik yung mata, oh. Tumitirik. Tukutin mo yan, ha?
Opo.
Ako, ayokong mamerwisyo ka ng tao. Naintindihan mo ka?
Opo.
Naintindihan mo ka?
Opo.
Tanggalin mo. Opo.
Opo.
Sige, opo. Pag nahuli, opo.
Ah, oo, opo.
Sige. Tanggalin, ubusin. Ubusin, ha?
Opo. Ano po?
Ubusin mga insekto na yan, ha? Intindihan mo ka?
Opo.
Naintindihan mo ka?
Opo, opo.
Oh, tanggalin, tanggalin, ha?
Sige po, sige po. Opo.
Sige.
Opo, sige, tatanggalin na po.
Barang. Sige, barang pa. Tigilan mo tong taga Mindoro ka. Gusto mong, ano, ha? Magkasubukan tayong dalawa. Tignan natin.
Ayaw ko po. Ayaw.
Tignan natin. Kung magaling ka talaga, taga Mindoro ka eh. Tignan natin.
Ayaw po, ayaw.
Tignan natin.
Wag po. Tatanggalin ko na, wag na.
Gusto mo tapusin kita ngayon? Ha?
Ah, wag na.
Magbabago kang bu- magbabagong buhay o hindi? Ha?
Ibang buhay po.
Tanggalin.
Ah, sige po.
Dukutin, dukutin.
Opo, opo.
Dukutin, ha? Dukutin mo yan.
Ito na, ito na.
Tanggalin mo yan, ha?
Hmm.
Tanggalin, ha?
Opo.
Ubusin. Puh!
Oo, ito na.
Tanggalin mo, bilis, bilisan mo. Tanggal. Tanggalin, ha? Ubusin, ubusin. Pagdudukutin mo lahat yan, ha?
Opo.
Pagdudukutin mo, ha?
Oo.
Babae itong nakasampa, babae. Barang to, barang. Nainggit na galit ka dyan, dalawa. Inangkin mo na. Ha? Tigilan mo yan pagkainggit mo, ha? Magsumikap ka para hindi ka mainggit sa tao. Naintindihan ba ka?
Opo.
Ha?
Opo, opo.
Ano? Gusto mo pang pakisayin kita dyan?
Ayaw, ayaw, ayaw.
Gusto mo? Ha? Gusto mo?
Ayaw.
Tanggalin mo.
Oo po.
Tanggalin mo lahat. Ubusin, ubusin. Ayokong babalikan mo yan, ha?
Oo.
Ubusin yan. Pati sa leeg, meron. Pinagagapang mo. Tanggalin mo. Kasi hindi niya gaganunin yung kawala sa leeg. Basta kasi <laughs> kung saan siya nagpapagpag, nandun meron yan, meron yan, ha? Kung saan nagpapagpag yan, meron yan. Hindi. Tanggalin mo.
Oh.
Tanggal. Ano?
Tatanggalin ko na nga eh.
Tanggalin mo.
Oo na.
Galit ka ba? Galit ka.
Hindi, hindi, hindi.
Galit ka sa akin.
Hindi, hindi.
Gusto mo lumaban?
Ayaw.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo ngayon, ha? Tanggalin mo yan.
Oo.
Tumitirik mata, no? Ibig sabihin. Kasi kanina nung hinuhuli ko, tanggalin mo yan. Ubusin mo.
Oo, oo, wait lang.
Wait, wait ka pa.
Tanggalin mo yan. Ubusin. Yung mga, ano dyan, ha? Gusto mong mabuhay pa?
Opo. Gusto ko po mabuhay.
Gusto mo? Gusto mo balik? Tumitirik yung mata, oh.
Opo, gusto mabuhay.
<laughs> Gusto mo balik kayo sa anak mo? Gusto mo?
Wag.
Gusto mo?
Wag.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Ayokong... Ano ka, ha?
Opo. Oo.
Sige, barang.
Oo, opo. Ay, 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 ayaw, ayaw na, ayaw na.
Barang pa. Sige, barang. Sige, barang pa. Barang.
Ayaw na.
Sige. Sige. Tanggalin mo yan. Ubusin mo. Ubusin mo yan, ha? Sige.
Oo.
Malintikan ka sa akin. Tanggalin mo yan lahat. Ubusin mo yan, ha?
Tanggalin ko na po.
Ubusin mo yan. Wag na wag mo na itong babalikan. Naintindihan mo ako.
Opo. Hindi na, hindi na.
Naintindihan mo ako. Pagkakasubukan tayo kahit taga saan ka, taga Mindoro ka pa, ha?
Opo. Opo.
Kahit taga Mindoro ka pa, malintikan ka sa akin. Sige. Wala kang pakialam kahit taga saan ka. Kaya mo yan. Oh, yan ang tunay. Hindi uubra yung sabi-sabi ng manggagamot na ganyan, magbintang-bintang pa ng kahit ano, no?
Si Lord na nag-ano na makita kita.
Yan ang tunay na panggagamot. Kasi yung mga ganyan, inuhuli. Ano? Hindi na ubra yung sabi-sabi ng ganyan pero hindi mapatunayan, no? Na may kulam talaga.
Yung pinuntahan
Maganda hulihin para may patunayan na may kulam talaga yung tao. No?
yung pinuntahan nyo, hindi siya, hindi mahuli.
Oh, nung pinuntahan ninyo, oh, tulad niyan, yung pinuntahan ninyo, hindi mahuli. Mali yun, hindi niya mahuli-huli. Tapos sasabihin niya ganto ganyan kung sino-sino man, no? Mali yun. Kailangan mahuli talaga. Ano? Tulad niya, no? Nahuli. Oh. Hindi niya mahuli, pero ba't ako nahuli ko? Di ba? Oh. Tanggalin, tanggalin yan, ha?
Opo.
Gusto mong grounded din kita ngayon, dyan, kuryente kita. Gusto mo?
Oo.
Patirikin ko lang gusto yung mata mo.
Ayaw.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Tatanggalin ko na. Ito na, oh.
Galit ka sa akin.
Hindi.
Ayusin mo pananalita mo sa akin, ha?
Opo.
Malintikan ka sa akin. Kahit taga saan ka dyan. Sige. Address natin Barangay Poblacion, C. Cruz Street, Pulilan, Bulacan, Google Map or Waze Search J M Kel Bañares Faith Healer. Contact number zero nine five five one eight zero four two five three. Punta lang kayo dito, no? Araw-araw naman gamutan natin. Linggo lang tayo wala, ano? Tanggal mo yan, ha?
Opo.
Intik ka, insekto nilagay mo dyan sa tenga. May insekto, may insekto sa tenga, pero pag pinacheck sa doktor, hindi makita, no?
Wala.
No? Oh.
Kaya sabi ng doktor, sipon lang yan.
May insekto. Kasi may, ato mga kapatid, may insekto sa tenga, no? Na binibidyohan nila sa tuwing gumagapang sa loob. May insekto talaga, nakita ko yung video eh, may insekto eh. Tapos, eto naman, nung may insekto siya sa tenga, nagpa-check sa doktor, yung insekto nakikita nila sa loob ng tenga na ito, hindi makita ng doktor. Doon ka magtataka. Ano? Oh. Tanggalin yan, ha? Natirik yung mata, oh. Tumitirik, oh. Tumitirik yung mata, oh. Yan na may sanib, no? Tirik yung mata, oh. Tanggalin yan, ha? Anong balak mo dyan? Tatapusin mo ba yung babae na yan? Ha? Buti na agapan, ano?
Mahal na araw pa yan.
Ha?
Sabado de Gloria.
Ka sa mahal na araw mo pati tinapat yan. Bakit? Ba't? Tumitirik yung mata, oh. Bakit eh? Bakit tinapat mo sa mahal na araw yan? Bakit? Para malakas, ganon. Ha?
Oo.
Tignan na natin. Oh.
Wag!
Tignan natin kung malakas ka. Sa, oh, sa mahal na araw.
Hindi na, hindi.
Tignan na natin. Tignan na natin. Tignan natin. Gusto mo punta ka sa Mindoro? Ha?
Wag.
Ma? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Opo.
Malilintikan ka sa akin ngayon. Ubusin mo yan. Ubusin yan, ha?
Opo.
Ano, pag nahuli, opo, opo. Pag gagawa ng kalokohan, sige, bira. Ilan taon na ito? Yung ito.
Ilang taon ang sinising? forty-one yata.
Oh, tanggalin mo yan. Itong bumira, forty-two. Ano?
Asa forty-two ano yata?
Tanggalin, ha?
forty-one? forty-one?
Opo.
Yung mga insekto na kinarga mo dyan, tanggalin mo. Naintindihan ba ko?
Opo.
Tanggalin, tanggalin.
Tanggalin ko na.
Ayokong ma ano ka sa akin, talaga.
Oo.
Mm, ano, sige.
Ano na?
Kulang pa yan. Tuloy mo.
Ah, sige.
Tuloy mo.
Oo.
Tuloy mo. Huwag mo akong gigilin dito, ha. Tuloy mo, tuloy mo yan.
Tanggalin ko na.
Tuloy mo.
Ito na ba?
Malintikan ka sa akin. Tuloy mo. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Ginagalit mo ko kaaga-aga eh. Kayo talaga, kayo talaga. Wala kayong magawang matino, ha? Pati tao na nanahimik. Ha? Tanggalin yan, ha? Ubusin. Patirikin ko lang gusto yung mata mo dyan. Kanina kasi nung hinuhuli ko, hinuhuli ko, biglang gumano, no? Biglang nawala ng, biglang nawala ng malay. Ibig sabihin, kaya nawala ng malay to, pumasok, sumanib. Biglang, ano, di ba, nakaganon siya kanina?
Ah, pag wala pong ano, hindi ba
Di ba, naka, nakaganon siya kanina? Oh. Biglang gumano, no? Tapos tumirik yung mata. Oo.
Wala. Pag nahuli, no?
Oo.
Alam yung bahay na pinuntahan, hindi mahuli-huli.
Ang dami niyo pinuntahan, di mahuli. Oh. Ba't dito, isang hulihan, nahuli? Di ba? Oh, buti nakita niyo ako. Oh.
Si Lord na ang nag-ano sa amin.
<laughs> Dito, isang hulihan ko lang nahuli. Oh, sa ibang manggagamot. Hinuhuli, hindi mahuli. Oh, di ba? Ito, isang anuhan ko lang huli.
Awa na rin kasi ko kay
Mayayat na ba?
Tagalin mo yan, kailangan babalik sa normal yan, ha.
Na talaga kami.
Pag ako nakabalita pa dito na mayroon pang insekto ulit sa tenga yan, malintikan ka, ha?
Kaya-kaya na yan, alam ganyan.
May na, may na, may na, na.
Kaya pag agad hindi na ako
Kakaiba yung nakakita ko sa tenga, parang langaw na mahaba eh.
Wala lang ah.
Langaw na mahaba kanina. Oo, may pakpak eh. Kaya tinanong ko kung may pakpak. May pakpak nga, oh.
Ay, parang may pakpak nakikita mo.
May pakpak nga, may pakpak. Langaw na mahaba eh, kakaiba. Hindi yung langaw na natural na nakikita natin. Yun, may, may mahaba, mahaba.
Kaya paamin, eh, hindi, kuya, hindi mo paamin yung pangalan niya.
Hindi kasi magsalita ito eh. Magbibintang ito eh. Maniwala. Importante, gumaling. Tignan nyo, kada tusok ko sa sikmura, oh. Namimilipit, oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Duro.
Puh!
Ah!
Ano? Galit ka sa akin?
Hindi!
Ano? Gusto pa palipitan kita ngayon dyan?
Hindi. Ayoko na.
Ubusin mo yan, ha?
Oo, oo, oo.
Bilisan, dalawang kamay, ha? Ubusin yan, ubusin.
Ah, tama na.
Inuutosan mo kung tama na.
Hindi, hindi.
Huwag mo akong pakialaman ng ginagawa ko, ha?
Opo.
Tama lang sa'yo yan. Tama lang sa'yo yan. Tanggalin mo.
Nahihirapan siya, no?
Ubusin mo yan, ubusin mo. Anong purpose mo? Ba't ginaganyan mo yung tenga niyan? Pinaglalagyan mo ng insekto ng may pakpak na yan? Tanggalin mo. Patirikin ko yung mata mo dyan, gusto mo?
Ayaw, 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 ayaw.
Ha? Gusto mo tumitirik na? Tanggalin. Pagdudukutin mo yan, ha?
Opo. Ito na.
Bilisan mo. Pag nahuli, opo. Ha? Pag gumagawa ng kalokohan, sige, tuwan-tuwa.
Oo.
Gusto mo paiyakin ulit kita?
Ayoko na.
Tanggalin mo yan, ha? Tigilan mo yung babae na yan, ha?
Opo.
Mas matanda ka pa sa akin, huwag ka mag-uupo sa akin, ha?
Oo.
Tanggalin mo! Wala kayong pa mga pinagkatandaan, tumatanda na kayong paurong kayo lahat kayong mga mangkukulam kayo, ha? Mambabarang kayo, ha? Tumatanda kayong paurong lahat, ha?
Hindi yan, di ba mapapalayas dun sa amin yan?
Tanggalin mo yan, ha? Malintikan ka sa akin.
Baka gumawa pa sa mga anak ko.
Tanggalin yan, tanggalin. Ayokong anuhan mo yan, ha? Talagang, nako, Diyos ko. Talagang maano ka sa akin talaga. Saidin mo yan, ha? Naintindihan mo ako?
Oo, oo, oo.
Saidin mo yan. Kayo, Mindoro, wala akong pakialam kahit taga Mindoro ka. Ubusin yan. Ano naman kung taga Mindoro ka? Matakot ako sa'yo? Hindi ako matatakot. Ano naman kung taga Mindoro? Ha?
Wow.
Pinagmamalaki mo pa. Lakas-lakas pala boses mo. Tinanong kita taga Mindoro ka, ha?
Hindi, hindi.
Ha? Ano naman kung taga Mindoro ka?
Hindi.
Ha? Matakot ako sa'yo?
Hindi.
Tanggalin mo yan. <coughs> Tanggal mo, ha?
Opo, tatanggalin ko na. Ito na.
Tanggalin mo. Bilisan mo. Wala akong pakialam sa'yo kahit at saan lupalop na lugar. Ayoko sinasaktan yung tao, ha? Walang kalaban-laban yan, ha? Tigilan mo yan. Ayokong malin, maano yan yung pasyente na yan, ulit yan makaramdam ng gapang-gapang dyan sa tenga, ha? Naintindihan mo ako?
Opo.
Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo.
Oo, okay na po.
Humingi ka ng tawad sa may-ari ng katawan na yan.
Opo.
Humingi ka ng tawad.
Opo.
Humingi ka ng tawad. Hingi ka ng tawad, hindi.
Sorry na po.
Ayusin mo.
Sorry na.
Parang ano yan pag ano yan pag sorry ma.
Sorry na. Hindi na ulitin.
Hindi uulitin. Uulit ka. Ilan ba i, marami ka na bang ginawan yan? Marami ka nang ginawan? Ha? Ano? Ngayon ka lang nakahanap ng katapat mo. Ano?
Oo.
Ano, masarap. Gusto mo, ano yung kita dyan ngayon? Ha? Tigilan mo yan, ha?
Opo.
Tigilan mo yan.
Oo.
Shoutout sa'yo, R A King. Okay, nandito yung ano. Ikaw ba asawa ni ano? R A King?
Ate, tawag ka.
Ikaw ba asawa ni R A King? Ay, ikaw. Okay, sige, bed, tanggal ba? Tanggal ba?
Oo. Tatanggal na.
Ubusin yan, ha?
Oo. Wala, wala na.
Ubusin, ha? Wala na.
Wala na.
Uulit ka pa, hindi?
Hindi na.
Humingi ka ng tawad dyan.
Sorry.
Wala na pala, ba't nagtatanggal ka? Ubusin mo. Ubusin mo. Ubusin mo. Wala na pala, ba't nagtatanggal ka pa? Ubusin mo. Tanggal. Patirikin ko yung mata mo dyan. Uulit ka pa, hindi?
Hindi na.
Okay. Ayos pa. Huwag mo na ulitin ito, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Titigilan mo ito. Taga Mindoro ka, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Taga Mindoro ka, di ba?
Oo.
Ay, titiyama ka. Taga Mindoro ka.
Oo.
O, souvenir sa Mindoro. Souvenir sa Mindoro. Souvenir sa Mindoro. Sige, taga Mindoro ka pala eh. O.
Oo. Oo.
O, wala ka na. O.
Oo.
O, ano?
Oo. Ayaw na. Ah.
At tuman sana sa ulaan, eh ako kayo na para.
Oo.
Te, balik. Uy. Balik, balik. Oh.
Iti mo kasi ko
Tignan mo yung tenga mo. Kung ano, kung gumaan yung tenga mo. Tignan mo ang tenga mo kung wala na. Kung tanggal na yung tenga. <laughs> Yung tenga natanggal. Yung tenga mo kung natanggal na. <laughs> Tignan mo kung may tubig kaya. Okay, magaling ka sarado. Eh, yuko ka, yuko. Saraduhan kita. Okay, barang nga yan. <laughs> Okay, pikit ka lang, pikit ha. Okay. Ah, manalangin ka sa ano, sa Panginoon na na.
Opo.
Okay, manalangin. Habang dinadasalan ka ha. Tanggalin ko pa lang sa pikit.
Pangulo ah. Ami uli ka sa baloy. Baka pwede man sa video utong ko. Amo.
Gatos man sa pwede pa pa-deposit sa imo. Siya paan. Basta makadeposit ka dyan.
Pikit lang ha. Ay, dapat hindi ba lamig yung tubig? Bili na lang kayo hindi malamig. Pikit lang, pikit lang.
Malamig ba yan, Tay?
Yung tenga mo gumaan. Gumaan yung tenga mo. Yung panga, gumaan.
Oo.
Oo, gumaan siya. Okay. Wala na yan. Ano? Okay. Tapos sa paghihirap mo, wala na yan. Insekto pala, yung langaw na mahaba nilagay sa'yo eh. Pikit lang, pikit ha. Pikit. Madidilat. Para mas gumanda yung ano, matanggal talaga.
Kinabutan ako kanina. Dito ko parang may lumabas siya na Saan? Dito ka may lumabas ba? May nakita akong itim.
Kanina ma? Kanina? Ba't wala na may itim na yun? Wala oh.
Lumabas?
May lumabas na itim pero wala naman tayo nakita, no? Oh, di ba?
Yun na nga yun, lumabas na lahat.
Kasi magtaka na kayo sa doktor. Um, na-check siya sa doktor, ano? Na-check sa doktor.
Dalawang beses.
May gumagapang sa tenga, may insekto. Nakita, nakita ko nga sa video, di ba? Nakita ko sa video, may insekto talaga. Meron talaga eh. Binibidyo ng anak niya, meron talaga insekto. Pero pagdating sa doktor, wala nakita yung doktor, no? Doon ka magtaka.
Doktor yung pinuntahan namin.
Huh?
Nung nag-umpisa yan, kuya, nung mahal na araw.
Puro espesyalista, wala.
Mindoro yung bumira, no?
Kuya.
Okay, laging magdasal lang, ha? Pikit lang. Laging magdasal ha, hintay ko lang yung tubig mo. Okay, pa-share ng live para mas marami tayong matulungan mga kapatid. God bless, God bless.